Gerald Anderson sinundo na sa airport ang anak nila ni Kim Chiu. Sa pagsisiwalat nga ng aktres na si Kim Chiu tungkol sa anak nila ni Gerald Anderson ay marami ang nagulantang ukol dito. Hindi akalain ng mga netizens na sa loob ng apat na taon na relasyon nila ay hindi lamang memories ang nabuo kundi isang baby. Kaya naman talagang nakakagulat. Bukod sa nagulat ang marami ay mayroon ding naging masaya, especially ang mga solid Kimerald supporters. Kahit pa man daw naghiwalay ang dalawa at nagkaroon ng sariling love life, ay mayroon pa rin silang panghahawakan na talagang matibay na resulta ng kanilang pagmamahalan. Nabanggit nga kamakailan lamang na nasa ibang bansa ang anak nila Kim Chiu dahil ito, diyon ito iniwan, lumaki at inalagaan nang magbalik si Kim sa Pilipinas. Kaya naman talagang sobrang na-miss siya ng kanyang daddy Gerald. Samantala, nitong araw nga lamang ay masayang sinundo ni Gerald ang kanyang anak sa airport. Ayon pa sa aming reliable source ay hindi nakasama si Kim Chiu sa pagsundo dito dahil sa kanyang commitment sa trabaho at taping nito dahil sa pagbubukas ng Pinoy Big Brother. Kaya naman si Gerald lamang ang nakasundo sa anak. Dagdag pa rito ay mismong sa bahay ni na Kim Chiu dinala ni Gerald ang anak bilang respeto na rin kay Kim na ina ng bata. Ayon pa sa source ay masayang umuwi si Kim sa bahay dahil dadating siya na nandoon na nga sa bahay ang anak nila at buo muli sila ni na Gerald. Kahit pa man nga hindi na sila ni Je, eh pagdating sa anak nila ay kailangan nilang maging okay at buo. Masayang nagkaroon daw ng salo-salo sa pamilya kasama ang ibang kapatid ni Kim na sobrang namiss din ang pamangkin nila. Ayon naman sa mga solid fans ay finally ay nagkasama-sama na sila. Matapos ang mahigit isang dekada ay nagpaalam na rin sa publiko ang kanilang sikreto. Makikita naman daw sa mga mata ni Kim ang labis na kasiyahan, gayon din kay Gerald na nakita na ang anak sa unang pagkakataon. Sa ngayon ay susulitin muna raw ng pamilya ang magkakasama dahil ilang buwan lamang din ay kailangan nang bumalik ng anak nila sa ibang bansa dahil sa kanyang pag-aaral.
Bawas trabaho muna raw ang dalawa upang mabigyan ng quality time ang anak nila na for sure ay sobrang na-miss nila. Sobrang happy naman ng mga Kimerald fans dahil finally ay sama-sama na ang pamilya. Kahit pa nga ilang taon silang naghiwalay na Gerald, ay still may koneksyon pa rin talaga sila dahil nga sa kanilang naging anak.